Tingnan po natin, mga parikoy, oh. Ah. Ford. Na naman, mga parikoy. Ah. Ah. Ah, di ba? Ah, baon sa ilalim yung clutch, mga parikoy. Okay. So, ito yung kanyang makina. Ah, di ba? Ah. Ford na Ford, mga parikoy. So let's go. Mga parikoy, may buntag sa inyong lahat dyan. Lat-lat dan. Shout out sa inyong tanan. Limuel Maestre, Bubong Mundanog, sa tanan-tanan. Boss Lingkit, Popira, Idol, Jonel. Asa ka naman. Shout out sa imo dia, Idol. So shout out sa lat-lat dyan. Sa Bohol. Mga kwan. Ginikanan ako, mga kapatid na papa ko, saka mga kapatid ko, shout out sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Boy Banting Pamilya, shout out sa inyo, good morning. So karon, mga parikoy, mo na itong trabaho. Dinala dito sa atin kahapon, ta Claveria, Misamis Oriental. Ford Ranger 2.2. Oh, ito pala yung sira, mga parikoy. Ito, mga parikoy, kung nakikita nyo po, mga parikoy, basang-basa na po yung ano, mga parikoy, yung bell housing. So nasa loob yung sira, mga parikoy. Ipo-pull out po natin yung transmission. Ah. Bungkagi natin, mga parikoy. Oh, tangtang na nato na diya, mga parikoy. Gamay na lay kulang no, manaog na ni sa karon. Di ba? Pero importante, mga parikoy, nara yung linya diya. Hinay-hinayon gyud na siya pagtangtang, mga parikoy, nga dili siya maputol kay napatay ta diya.
Mahal pa na secondary.
Mahal pa na sa secondary, mga parikoy. Koy, naman nato siya tangtang. Sige, down ni nanay, kamay lang, sige.
Daghan pa kay sakit.
Up, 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 up. Tama na.
Later, ito ni, pal press.
Careful.
Ah, sige, oh. Press eh. Bayra, bayra.
Okay, hinaya lang.
Damo rito tubangan mo. Tubangan mo.
Ang wire ko sa ibabaw, ana na, ibot na.
Oh.
Selo, selo, selo. Sige. Ano ko pinta? Kaya na ako kap na. Sa ano ko pinta? Ano ko pinta gid?
Flat screw ba?
Ano ko pinta?
Kahuyon nga nato diri kay aron birahon ra.
Ganda yung busti. Oh, dog na ko kay.
Pres! Nagunta ka, Pres! Ano sa plastic na, Pres, de?
Diya sa imo luya.
Di.
Ikaw bahala diya sa imo.
Ako bahala diri sa kuha.
Mura man.
So mga parikoy, ibot na ni siya. Sige. Hinaya lang, hinaya. Okay.
Wala na may nakawit.
Okay.
Itong natagak.
Wala kayo si kayo.
Bantay ang plastic dia, ang plastic. Tanaw ang plastic dia.
Wala kayo si kayo. Ano, ano? Si. Barang kayo.
Oh, si Arsa.
Parekoy, mao ni ang diferensya, mga parekoy. Naka-built-in yung ano, naka-built-in yung secondary clutch sa yung release bearing na nagbasa, no. No, di ba? Grabe ka basa. So, mao ni itong hinaya. So, kini. Ito ay may nabili na po tayo, no. Papalit po ng ito po yung ipapalit natin dito, mga parekoy. Na ito yung bago, mga parekoy, kasi na nasira na yan, mga parekoy. Ito yung bago niya, mga parekoy. Di ba, mga parekoy? Ito po, pag magkabit tayo ng secondary built-in release bearing, mga parekoy, no. So tiis-tiis lang, mga parekoy, kasi medyo masikip, mga parekoy. Ford Ranger 2.2, mga parekoy. Ito po yung ginagawa natin ngayon. Medyo madami-dami pa yung ikakabit natin. Ito po, allen bolt po yung kanyang tornilyo. Saka naman, pagkatapos, ikakabit natin yung transmission, mga parekoy.
Tsaka may ano siya mga parekoy, may lock siya dito. Ito po yung lock niya. So ngayon po mga parekoy, kabit na natin dito mga parekoy. Yan po ang kanyang clutch pressure. Nandyan po nakalagay yung clutch lining ni ano. So ikakabit na lang natin yan mamaya. Kasama tayo mga parekoy para matapos na ito mga parekoy. So, mga parekoy, kabit na lang natin mga parekoy, no. So kakabit natin yung transmission mga parekoy. Ito mga parekoy, si simple ra rin mga parekoy. Kami ra magdaan ni Ploy, kami magtaod, kami ra sunda magbahin ah.
Tatar mission.
Ay tando ka na. Oo.
Okay.
Di ko basta.
Ano?
Di ko
Ako day. Ang sayo na lubot ka, ako'y patanaw na rin. Ay tando ka na nga akong gibutang diha.
Press ko, bye bye, press ko. Bye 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 bye.
Ito lang, ito lang, plastara ba? Unsa man nga?
Bye bye bye.
Planning ba, planning?
Press.
Planning.
Bye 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 lang ko.
Ay, 10 gol. Ay, 10 galing gol. Inuulo.
Sige, Alsa. So mga parekoy, humana na to sa mga parekoy. Atong i-try mga parekoy, testing na tong mudagan na. Okay. Testing na to kambyo mga parekoy. Tras. Ah, oy, ayos mga parekoy. Oh.
Ay, Alexan! Wado bangil do.
Ah, boy, wa. Betul.
Wado bangil.
Nah, ya. Bayar bayar na isa ninyo na.
Bangil likod.
So, pare ko, dagan na siya oh. Dagan na siya, pare ko. Oh. Kita inyo, kita oh. Oh. Yes.
So mga parikoy, okay na siya, mga parikoy. Salamat kasi yung tanan, mga parikoy. Salamat sa pagsubaybay niyo sa aming mga video, mga parikoy. Thank you, God bless, mga parikoy. Ingat-ingat po tayo, mga parikoy, kasi si Tatay Digong, mga parikoy, dinakip na. Kawawa naman yung tatay natin, mga parikoy. Suportahan po natin, mga parikoy. Laban lang, mga parikoy. Tatay Digong, birada.